Good morning! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, for today video, gagawa ako ng video ngayon guys dahil papakita ko sa inyo yung furniture doon sa nagtatrabaho doon sa mga arawan guys. So let's go, samahan nyo ako doon dahil para makita nyo kung ano yung mga trabaho ng aming mga arawan dito sa furniture guys. So ngayon, alis na tayo guys, let's go. At i- i-stop ko lang yung aking video. Pagdating dun guys ay ipapakita ko lang sa inyo at ipapasilip ko lang sa inyo, kaya iharap ko lang yung camera sa kanila. Bali, hindi na ako magsasalita guys para maano ko yung ma-focus ko yung aking pag-video kasi pag nandun kasi ako guys, mawala yung aking focus pag nakaharap yung camera kasi ang dami nagsasalita. So ngayon guys, sige, pupunta na tayo. Alis na. Uh, see you later guys at i-upload ko itong video today para makita nyo guys.
Sa ano to, Joel? Sa, sa five. Sa five. Kahit yung ano na lang, ay yung top na lang yung polyurethane. Ito yung ulam mo sa sali ko.